Ginagawa na raw ng paraan ng Amerika at Egypt para maambunan ng tulong ang mga naiipit sa giyera sa Gaza City. Yun nga lang, nagmamatigas ang Israel. Nasa frontline ng balitang yan si Camille Samonte.
Wasak na wasak ang gusaling ito sa Gaza City matapos tamaan ng airstrike ng Israel. Ganyan din kalakas ang tumama sa Khan Yunis. 13 Palestinian ang patay. Tila lantang gulay ang mga batang nadamay. Ang lalaking ito mangiyak-ngiyak sa naranasang karahasan. Sagad na ang kapasidad sa mga ospital at karamihan sa mga pasyente, pawang mga bata. Sa ngayon, halos 5,000 Israeli at Palestinian na ang napatay. Lagpas 12,000 naman ang sugatan. Hinahunting na ng Israel si Mohammed Deif na itinuturing mastermind sa biglaang pag-atake ng Hamas noong October 7. Tinutugis na rin ang leader ng militanteng grupo na si Yahya Sinwar. Sa kabila ng mga airstrike ng Israel, nananatiling alas ng Hamas ang mga hostage nilang sibilyan.
A different kind of war
Ayon kay Israel Prime Minister Benjamin Netanyahu, tatlong bagay ang nilinaw niya kay US President Joe Biden.
because Hamas is a different kind. While Israel seeks to minimize civilian casualties.
Una, dapat pauwiin na ng Hamas ang mga hostage. Pangalawa, bisitahin dapat ng Red Cross ang mga dinukot. At pangatlo, hindi papayag ang Israel sa anumang humanitarian assistance, mapapagkain man o gamot mula sa kanilang teritoryo papasok ng Gaza. Dito sa Rafah Crossing, border ng Gaza at Egypt, posibleng itawid ang tulong. Pero wala pa ring go signal ang Egypt. Sa pamamagitan ng phone call, nagkausap sina US President Biden at President Abdel Fattah al-Sisi ng Egypt. Tinalakay nila ang humanitarian assistance sa mga sibilyan sa Gaza. Nangako magtutulungan ng dalawang bansa. Nagbabalita mula sa Frontline, Camille Samonte, News 5.
Mga kapatid, Maeanne Los Baños po. Huwag magpahuli sa mga balita at impormasyong dapat ninyong malaman. Para sa mas malawak na balitaan at diskusyon, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.